So hi guys, for this video, meron tayo ditong mga isda and the same time mga seafood.
Kinta ng manok, may kinta ng manok.
And i-share ko sa inyo yung basic na pagluluto ng seafood, kung ano lang meron kaming ingredients.
Panipod. Kayo, kanina po.
Yun lang ang aming imimix. So let's start!
Kanina po, mami, kanina.
So we have here a crabs and also, ambot, ano tawag ano eh? And also mga fish. So ito yung mga isda, iba't ibang klaseng isda nakuha ng aking husband sa pagpamasol.
Ibang klase na isda.
Dahil nga umuwi siya sa kanilang lugar and nagpasol ng isda. At ito yung nakuha niya.
Ang klase namin
And ito yon. Ang tawag dito is nanginhas sila ng ano to, pagpanginhas ng bakalan po ang tawag dito or malaking kinason.
isda. Hindi, butang.
So ibutang na. So you know what? Ito nakita ko sa mga Facebook. So sarap ang kanilang pagluluto and ako naman wala talaga akong alam sa pagluluto ng ganito dahil nga hindi ako exposed sa mga ganitong pagkain.
Itong isda kay so,
Sa ganitong ulam, ito po ay mga seafood.
uwang kitang
Hindi po ito masyadong, nauulam namin kaya wala akong idea kung paano siya lutuin.
adukan ako, oy.
And this time, iluluto ko siya sa simpleng pagluto na kung ano lang meron kami.
Aduk na ko.
Una kong lulutuin is yung mga ganito or actually yung crab na lang dahil gusto ng anak ko na, maka-witness kung paano lutuin yung crab. Kaya first namin lulutuin is crab. So dito lang ako magluluto sa labas. Okay. Ito yon. Iyan. So dito ako magluluto sa labas. And taran! Yes, ito na. So yun na nga. This luto tayo ng crab na kung anong ingredients lang ang meron tayo, okay? Dahil nga po hindi ko po alam kung paano lulutuin yan dahil hindi po ako exposed sa pagkain ng ganyan. Dahil nga probinsya sa amin at wala kaming ganyang pagkain. And lulutuin ko lang siya sa basic na pagluto at saka kung ano alam kong pwedeng lutuin yan. So guys, ito lang po yung ating ingredients. So simple, it's so basic. So ito lang po yun. Charan! So meron lang tayong ahos, ajinomoto, asin, at saka ito para sa ating crabs. Actually, yung crab is huli ng husband ko. Anoy, open this. Mahadto ko ka? Tawa. In dance.
Lagyan lang natin siya ng ano ba? Langgaw.
Luto na, patay! <laughs>
And then, mga galamay, mga kaway niya. And yung mga kasamahan niyang maliliit.
Kaya kinasod sa bawan na siya, pwede yan na.
Gani. Lagyan natin siya ng asin. Okay, marami-raming asin at saka bawang. Para hindi siya masyadong malangsa, bawang. Dagdagan pa natin ng asin. And then, so ito lang po yung simpleng pagluto ng crabs. Crabs na wala tayong enough na ingredients. Kung ano lang ang meron tayo. At hindi naman to masyadong marami, kaya ito na lang. Tatakpan lang natin, okay?
Ano?
Ito naman, lutuon ko din to sa simpleng pagluto na kung anong meron kami. Yun lang ang aking ingredients. Ito na to is, yung iba, anuhin ko, prituhin ko yung malalaki.
Ituin tong isda.
Yung malalaki, prito, iprito natin to.
Lalaki. Piprito natin to. Sige ko, hintayin pa.
So ito, pwede na tong kainin. Kaya kukunin ko na dahil may lutuin pa ako after this. So ito lang po yung basic na pagluto na hindi na kailangan pang mga maraming ingredients, kung ano lang ang meron. Again, malinis na. Lalagyan natin siya ng water para sa ating next na lulutuin. So, lagay lang tayo ng asin, pampalasa, another asin, asin, and then bitchin.
Unta di ay kaunon. Unta di ay ko kaunon mamaya.
Okay. Napakatigas. Hindi ko alam kung paano i-open to. <laughs> So, hindi ko alam kung anong tawag dito. Wow! Wow. Hindi ko alam kung luto na ba ito.
Di ko na ikot kadalot lakos ng motor.
So, kuha lang tayo ng ganito. Ito po ay sa amin ay sangig, pampalasa ng ating lulutuin. Pampabango ba? Pampabango.
Oo, kamot.
So, ayan. Actually, na ano ko na to no, na-brushan. Na-brush ko na to ng mabuti para malinis. Pampabango. Lagyan natin siya ng asin.
Tama na.
Lakot tanga.
Uy, kaya ka magtango. Asin.
Lakot tanga mo tawag na.
Lagyan natin. So guys, ito na yon. At saka, nagabihan na ako. Gabi na. Yung mga ano ko, hindi pa nagbubuka. Bakit? Bakit kayo ganyan? Ano nangyari? Lahat kayo hindi pa bumuka. May ilang minuto na akong nagluluto sa iyo ah. May problema ba sa inyo? So, yun na nga, natagalan ako sa pagluto dahil yung niluto ko is ayaw bumuka. Hindi ko alam kung bakit. Hindi ko alam, dapat mag-open to lahat pero sila lahat close. Yung mga black is yun, yung mga green is yun yung mga dahon na ilagay ko. Hindi sila. <laughs> Hindi ko alam bakit nagkaganito. Dahil ba matatanda na sila? Ayaw nila magbuka? Bakit? May ilang ulit naman tong ano ah, nagbukal. Baka super tagal siya pabukalin, hindi ko alam. Hala, ay, meron nagbuka, isa lang. Nasaan na ba yung nagbuka? Yung kaisa-isahan. So sabi ng aking husband, okay lang daw na hindi bumuka o ayaw magbuka. Walang problema. Kaya, okay, let's go. Bigyan ko ang aking ina. Yan, magluluto na lang ako ng isda. So, isda ang aking lulutuin.
Wait daw, mamilit na.
Super gabi na.
Diba?
Okay na. Dugay lang kayo balhinon, magtapad-tapad naman sila.
Di ba? Wakaton na.
So, yun na nga, naabutan na ako ng gabi sa pagluluto. Natagalan ako sa aking seafood na hindi bumuka. At ayan, ano na lang, isda. Yung apoy ko, napakalakas. Parang pwede na pang sunog. So, ayan guys, kumain na kami. Ito yun, oh.
But
Mabihod yung ano, mabihod yung isda. Bi, mama lang kay ano.
Ayo, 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 ayo. Buko ka.
Mabihod yung laso. Nagpapakain kasi ako.
Mm.
Yung natirang isda is gawin ko siyang paksi o pinamarihan. So, maglagay lang tayo ng bitchen. Maglagay tayo ng vinegar. And then, bawang at asin. Kumuha lang ako, then goods na.